Nakarating na po pala kami dito sa pupunta namin yun, sinasabing ilog po. Uh, ibabad po namin yung mga paa namin dito mga idol. Ah, ito nga pala mga idol. Oh. Lalakad na po kami mga idol. Uh, pupunta na po kami sa pupunta namin ano, ilog. Ito na nga po pala mga idol. Bababa na po kami. Ang dami po namin dito mga idol. Kasama po namin mga ano namin dito mga idol. Oh.
Yeah. So, take off your shoes and
At bababa na po lang kami mga idol. Oh. Hindi ko na i-back pare eh. Ito nga pala mga idol. Oh. Oh. Ito nga pala ang tin- hindi.
Anod ka?
Ito nga pala ang tinatawag nilang uh, sinasabing hot spring dito sa ilog mga idol. Makikita niyo mga idol. Oh. Mm. Mama, say hi. Vlogger.
Hello.
Ayan nga po mga idol. Uh, antayin natin kasama mga idol. Oh, ito, mga sari-sari po mga lahi mga idol. Ayan po sila mga idol. Mga sari-sari po. Uh, ayan po mga idol. Oh.
Dito na lang ako.
Naiihinga ako pare.
Eh, umihi ka dyan, pwede.
Ah, patay! <laughs> At mga kasama natin mga ibang lahi nga pala, taga Amerika, uh, Nihon din po mga idol. Oh, ito nga pala mga idol. Ayan, susunod po sa magpala mga idol. Oh. Ayan, mga kaibigan natin, oh, mga idol. Mga ilog na sinasabi nila mga idol. Nag-okay po sila mga idol. Ha, kasi po tayo mga kasi bababa daw po ng paa. Pababa na nga pala tayo idol. Oh. Tingnan niyo mo ba mga idol. Ha?
The water warm? Tadpoles!
Uh, kasama tayo ibang lahi dito mga idol. Oh. Tutulungan natin magpala mga idol. Ito may sasabi sa pare. Ay, <laughs> ito nga pala mga idol. No? Ay, ito nga pala si Christian nga pala. Oh, nagpapala idol. Oh. Ano, nagpapala si Christian. Oh. Kasama natin si Mama nga pala. Oh. Mama.
Hello.
Atama jakushi.
Ano ba? Isda, isda, isda.
Da.
Hello.
Asa si J M?
Mama, si Jen. Dahil mo natin mga kasama mga ibang lahi mga idol. Oh. Ano nga pala Sir Mark. Oh, shout out Sir Mark. <laughs>
Meron din?
Ah, mainit.
Baho, mukhain pa natin yun.
Parang okay na dito eh.
Maano, maano
Pwede na to sa part na to eh. Pwede rin sa banda doon.
こっ ちは
なんかこっちの方がちょうどいいかも、足湯だったら。
Ito na nga pala, idol, ang sabi mo mga idol. Ah, sapa to. Ah, kita niyo mga idol.
あったかいね。
Hmm.